Nagmistulang ilog ang paligid ng isang paaralan sa Ragay, Camarines Sur sa lagpas baywang na baha. Hindi rin nakaligtas sa baha ang mga gamit ng mga estudyante. Nasa frontline balitang yan si Mon Gualvez.
Lampas bewang na baha ang kinailangang lusungin ng mga guro at empleyado ng Apad Elementary School sa Ragay, Camarines Sur. Matinding ulan kasi ang namerwisyo rito nung weekend dahil sa shear line. Kaya ang buong school grounds nagmistulang ilog sa taas ng baha. Paghupa ng baha, bumungad ang mga nagkalat na upuan at gamit sa silid-aralan. Nabasa rin ang mga libro at iba pang school materials. Gamit ang pressure washer, tuloy din ang paglilinis nila ng mga putik.
Kakapanlumo so far kasi marami pong mga nasirang gamit at mga activity sheets ng mga bata na hindi ina-expect na babahain siya.
Tila na trauma na raw sila sa sunod-sunod na bagyong nanalasa sa lugar.
Nung Bagyong Kristine pa po ito nakataas, so hindi na muna, sa ngayon po hindi na muna po namin ibababa at meron pang paparating na bagyo. So baka January na po, kukuha na lang po kami ng mga gagamitin namin na panturo.
Kanina, balik eskwela na ang mga bata. Kung tutuusin, tinaas na ang mga classroom dito ng mahigit isang talampakan. Pero kahit walang bagyo, umabot pa rin ang baha o tubig ng lampas bewang o hanggang dito dahil lang sa walang tigil na pag-ulan. Kaya hiling ng mga guro, mapatuyuan naman daw sana sila ng karagdagang two-story building lalo't bahain talaga sa lugar.
Dito po sa school, simpleng ulan lang po. Walang bagyo, walang signal ay tumataas na po ang tubig sa amin.
Bakit?
Mababa na po masyado yung lugar po namin. Tas ang ilog po ay malapit dito. Meron din pong fish pond dito sa likod.
Habang wala pa, malaking tulong na rin daw sa kanila kung mabibigyan ng dagdag na mga gamit panlinis. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.